Ayan, alagang Vmp100. Ayan, tansyado lang yan. Inom na kayo. Ayan na tubig, ha. Inom na. Ayan, naka Vmp100. Alagang busog-lusog with Early Wean ng Pigrolac. Ayan, Early Wean ng Pigrolac. Ayan, habang kumakain ng Early Wean doon sa kabila yung iba, yung iba naman ay umiinom ng Vmp100. Ayan. Ayan, makatas na silang kumain sa edad nila na 10 days. Ayan, palit-palitan lang sila dito. Ayan, oh. With the Vmp100 at Early Wean Immunobooster Micropellet ng Pigrolac. Ayan. Ang Mama Pig. F1 ng Large White. Dominant ng Large White ang mga anak. Ayan, sige. Oh, inom ng Vmp100. Ayan. Naka Vmp100 yan sila. Ayan, pang 10 days. Alagang VMP. Ayan, bilisan nyo inom. Sabay kain kayo doon ng Early Wean Immunobooster Micro Pellet.
Ito na ito, brata, no?
Rigos, rigos. Basa ba? Basa ang imo bata. Ayan. F1 na large white. Mga anak niya ay dominant na large white din, mga kaasenso. Puro tayo ang tenga niyan. Medyo dugyot lang dahil kakaputol lang ng buntot nito. Ayan ang pakain namin sa mga biik. Ayan, natututo na silang kumain sa edad nila na 10 days old. Ayan, marumi lang sila dahil bagong putol ang kanilang buntot. At napapalit-palit nila yan sa mga kapatid nila.